Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. Ating sagutin ang tanong na ito. Ang sinasabi po sa kanyang katanungan, papaano masasabi ng isang mangangaral na gaya ni Owen ang katotohanan kung wala sa kanya ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu? Ang Espiritu ng katotohanan. Pakisagot, mga kapatid. Alam niyo po dito sa mga tanong na ito, unang-una po, dapat ba sa panahon natin ngayon ang pagsama ng Banal na Espiritu Santo? Alam natin ang pagsama ng Banal na Espiritu sa panahon niya ng pentecostes at sa panahon ng mga alagad, nang sa ganun po ay samahan sila sa kanilang pangangaral. Ngayon, totoo ba na ang kanilang mga paniniwala ay sa kanila daw sumasama ang Espiritu Santo kaya sila nangangaral? Pero sa pag-aaral po ng kasulatan, ito ang sinasabi ni Pablo na dapat nating maunawaan sa kanyang mga sulat. Sinasabi ni Pablo ay ganito sa unang Korinto fourteen thirty-seven. Kung mayroon sa inyong nag-aakala na may kakayahang siyang magpahayag ng mensahe ng Diyos o sumasa kanya ang banal na Espiritu, dapat din niyang kilalanin ang mga sinusulat ko sa inyo'y utos mismo ng Panginoon. Dito natin maintindihan at mauunawaan na sinasabi ni Pablo, kahit meron kang kaalaman, no, inaakala mo na meron kang kakayahan na magpahayag ng mensahe ng Diyos sa tulong po ng Banal na Espiritu, ibig sabihin po ay dapat mong kilalanin yung mga nakasulat, sapagkat yung nakasulat ay mismong utos ng Panginoon. Sapagkat yung sinasabi po ng Banal na Espiritu at yung mensaheng ipapahayag mo ay nakasulat na, sapagkat yung sinasabi ng Banal na Espiritu ay hindi galing sa Kanya, at yung sinasabi ng Espiritu Santo ay galing mismo sa katuruan ni Kristo. Ito po ang magpapatunay dito sa mga kasulatan sa mga sulat ni Juan sa sixteen thirteen. Basahin natin. Pero pagdating ng Banal na Espiritu, na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan. Ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag din niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating. Itong talatang ito na ating binasa, ito po'y pangungusap ng ating Panginoon Jesucristo sa kanyang mga alagad. Bakit po kinakausap ang kanyang mga alagad? Kasi nga po aalis siya. Wala pong magiging gabay sa kanila sa pagpapatuloy ng pangangaral ng Ebanghelyo. Kaya sinasabi ni Jesus, intayin yung Banal na Espiritu para tulungan silang turuan ng katotohanan. Tulungan sila na maintindihan ang lahat ng katotohanan, sapagkat hindi pa sapat ang kanilang nalalaman patungkol sa katotohanan. So kailangan nila ng Banal na Espiritu. Ito pa ho ang sinasabi ni Kristo sa kanyang mga alagad.
Basahin din natin itong fourteen twenty-six sa sulat ni Juan. Pero kapag nakaalis na ako, ang tagatulong na walang iba kundi ang Banal na Espiritu, ang ipapadala ng Ama bilang kapalit ko. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng mga sinabi ko sa inyo. So malinaw, lahat ng sasabihin ng Banal na Espiritu manggagaling kay Kristo. Kaya wala pong katuruan na manggagaling sa Banal na Espiritu, kundi manggagaling yung mga itinuturo ay mula kay Kristo at sa Ama. At ito ay pinatotohanan pa ni Jesus sa mga sulat pa rin po ni Juan. Sa seven seventeen, alamin din natin ito. Sabi dito, malalaman ng sinumang gustong sumunod sa kalooban ng Diyos kung ang itinuturo ko'y galing nga sa Diyos o sa akin lang. Meaning, ang katuruan ay manggagaling sa Dios Ama at maging kay Kristo lang. Yung mga turo at aral. Kaya lahat ng sinasabi po ng Banal na Espiritu, manggagaling ang katuruan sa Ama at sa Anak. Ngayon, balikan ko po ang tanong na ito. Maaring hindi niya naiintindihan. Sa panahon daw natin ngayon ay kailangan pa ang pagsama ng Banal na Espiritu. Paano kang sasamahan ng Espiritu sapagkat yung sasabihin pala ng Banal na Espiritu ay galing sa katuruan ng Ama at ni Kristo? Ngayon, sinasabi nga ni Pablo, kahit sumasa iyo pa ang Espiritu Santo, dapat kilalanin mo yung mga isinusulat ni Pablo ay pawang utos ng Panginoon. Yan po. Dapat din niyang kilalanin na mga sinusulat ko sa inyo'y utos mismo ng Panginoon. Kahit na sumasa inyo pa ang Banal na Espiritu para bulungan ka, pero ngayon hindi na po bumubulong ang Espiritu Santo para udyukan ka at sabihin kung ano. Ngayon ay nakasulat na po ang dapat nating sabihin. Hindi mo na kailangan ang pagsama ng Espiritu Santo. Sa panahon na yon ay ang pagsama ng Espiritu Santo ay doon sa mga alagad dahil sinabi yon ni Kristo sa kanyang mga alagad. Ngayon, para maintindihan pa natin mga kapatid, na dito ang para sa pagkakaalam na lahat ay ang Espiritu Santo daw ay sumasa kanya doon sa mga nangangaral. Ngayon, ang tanong ko po, nung ito pong mga nagtatanong dito na sinasamahan daw sila ng Espiritu Santo, sinasamahan daw sila, pero hindi naman sila nangangaral. Ngayon, nagiging taliwas ang kanilang kaisipan dahil hindi naiintindihan ang mga nakasulat. Ngayon, napatunayan na natin na dapat nating sabihin kung ano yung nakasulat at yung mga nakasulat ay mismong utos ng Panginoon at yun ang ating sasampalatayanan at susundin. Pero ngayon po, naliwanagan na tayo, ang kapangyarihan daw ng Banal na Espiritu dapat ay uh, sumasa kanya. Ang dapat pong sumaatin yung katuruan ni Kristo na natutunan nating itinuro na mula sa Ama.
Yan lang po ating masasabi. Ano ho? Na kung saan ating linawin uli itong kanyang katanungan, papaano daw masasabi ng isang mangangaral na gaya ni Owen ang katotohanan kung wala sa kanya ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu? Alam natin ang kapangyarihan ng Espiritu ay ipinagkaloob ito sa kanyang mga alagad sa panahon ni Kristo. Pero ngayon na dahil nakasulat na lahat ng sasabihin ng Banal na Espiritu ay hindi na kailangan pang ibulong sa iyo o sabihin sa iyo sapagkat nakasulat na ang lahat ng ating ipapaliwanag at sasabihin at masasagot lahat ng ating katanungan sapagkat mababasa natin sa mga nakasulat sa banal na kasulatan dahil mismo utos ng Panginoon. So salamat po. Sana po may naintindihan po kayo na hindi na po kailangan po ang pagsama ng Banal na Espiritu para ikaw ay udyukan at sabihin sa iyo at bulungan ka. At ngayon po ay malinaw na po lahat ng ating sasabihin at sasalitain ay nakasulat na. Salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Please like and subscribe to our channel. Amen.